Para kay hello, guys.
Hello, guys.
<laughs> Happy Monday. Ari kami sa Iloilo City. Downtown, no?
Wala na expect.
Naog kami di sa overpass.
Dano na ni?
Nagutom ron ang mga katropa.
Ang bag ko?
Up.
Mapa, ano gani ang siopaw na isa Iloilo na niya namin na yaw.
Sa Chow, sa ano, sa
Ang dako na bro.
Roberto's?
Oh, sa Roberto's, kinakadtuan sa mga kapod.
Oh.
Mga artista.
Ari kami sa may Merry Mart, guys.
Jollibee.
Jollibee kuno.
Chowking mo yun namon ra ni Manang. O yun namon ko din ni Manang.
Ha? Makaon?
Chowking. Sa Chowking nila.
Manaan ko gutom ko, Ruby. Kaya kadaan panyaga.
Mercury, Venus, Earth, and Mars,
No.
Diri ka sa konti. Ako
Jupiter,
Kaya,
makakonti na.
Saturn,
ari kami di, guys, sa Merry Mart. Atong Jollibee? Is manang mo?
Jollibee. Basi nagsulod si tita.
Venus, Earth, and Mars,
Shh, hindi ka di mag-ano.
Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune.
Yan, guys, ang aming provincial capital, guys. Oh.
Ako din.
Yan. Provincial capital.
Ready?
Yun dun, tawagi si manang mo. Doon si manang mo. Tawag gabi. Ito kami, guys, Jollibee, Merry Mart.
Hello, Nanay. Nanay.
Oh, hello. Oh.
Tita, ate.
Ayan oh, ang apo. Oh, ayan oh, si Ate Yana.
Para ang bata mo.
Oh. Ito ang si Bunso, Tita CJ.
Bunso. Bunso para.
Oh.
Nanay, pila na. Tana ulehe bata.